Ang kulto ay tumutukoy sa isang grupo ng mga tao na may kakaibang uri ng pananampalataya. Madalas na tinitingnan ang kanilang mga kilos bilang nakakatakot at nakakakilabot sapagkat hindi ito ang usual na pamamaraan ng pagsamba. Kapag naririnig natin ang salitang kulto, madalas nating isipin na ito isang grupo na sumasamba kay Satanas, kung saan madalas nating napapanood sa mga palabas sa telebisyon ang kanilang isinasagawang ritual na siyang nagdudulot ng kapahamakan sa ibang tao. Dahil sa kanilang paniniwala, sila ay walang pagpapahalaga sa buhay ng iba dahil iniisip nila na ito ay para sa kanilang Diyos at para sa kabutihan ng lahat. Ang kwento po natin ngayon ay tumatalakay sa isang kaso ng misteryosong pagkamatay ng isang sixteen years old na dalaga na si Jeannette DePalma. Natagpuan ang kanyang walang buhay na katawan sa isang bangin na napapalibutan ng mga sanga ng kahoy at troso, na kung saan ito ay isang hugis ng kabaong, at sa paligid nito ay may mga maliliit na mga krus na gawa sa mga tuyong mga sanga ng kahoy. Sabay-sabay po nating balikan ang unsolved case ni Jeannette DePalma na nagbigay ng kilabot at takot sa Springfield Township, New Jersey sa United States noong taong nineteen seventy-two. Si Jeannette DePalma ay ipinanganak noong August three, nineteen fifty-six sa United States. Siya ay isang estudyante at nakatira sa Springfield Township, Union County, New Jersey sa United States. Taong August seven, nineteen seventy-two, Lunes ng hapon, si Jeannette ay umalis sa kanilang tahanan sa Clearview Road sa Springfield Township, Union County sa New Jersey. Nagpaalam siya sa kanyang ina na sasakay siya ng tren papunta sa bahay ng isang kaibigan. Ngunit lumipas ang maghapon ay walang Jeannette ang bumalik sa kanilang tahanan at hindi rin ito dumating sa bahay ng kanyang kaibigan. Kinabukasan ay nagsampa ang kanyang mga magulang ng blotter sa Springfield Police Department dahil sa twenty-four oras na itong nawawala. Pagkalipas ng anim na linggo, taong Setyembre nineteen ng parehong taon, natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Jeannette sa ibabaw ng bangin sa loob ng Hodili Quarry ng Springfield. Ito ay matapos na madiskubre ng isang dog owner ang isang putol na braso na tangay-tangay ng kanyang alagang aso. Noong una ay binaliwala lamang niya ito sa pag-aakalang isa lamang itong ordinaryong buto. At nang lapitan niya ang kanyang alagang aso, ay dito siya nagimbal sa kanyang natuklasan. Ito ay isang braso ng isang tao na nasa advanced decomposition na.
Ayon sa ilang mga saksi sa pinangyarihan, ang wala ng buhay ng katawan ni Jeannette ay napapaligiran ng mga sanga at mga troso. Ang mga nasabing mga kahoy ay nakapalibot sa katawan ng dalaga na kung saan ito ay hugis ng isang kabaong na may mga kasamang maliliit na krus na kahoy at napapalibutan ng mga pinutol-putol na bahagi ng katawan ng mga hayop. Ayon pa sa mga ito, posible umano na ang dalagang si Jeannette ay biktima ng isang kulto na nag-aalay ng mga buhay para sa kanilang patron. Ngunit hindi naman kumbinsido dito ang mga otoridad, hanggang sa ilang mga ebidensya pa ang nagpatunay rito. Ang nasabing bangin ay kilala ng mga residente bilang The Devil Teeth na ilang libong taon na ang nakalipas. Sinimula naman ng Springfield Police Department ang pag-iimbestiga sa pagkamatay ni Jeannette. Matapos ang autopsy sa katawan ng dalaga ay hindi matukoy ang sanhi ng kamatayan nito. Ang kanyang mga labi at damit ay walang senyales na nabalian ng buto, mga tama ng bala o mga tama ng kutsilyo na posibleng maging sanhi ng kanyang pagkamatay. Wala ring nakitang drug paraphernalia sa paligid o kahit sa paligid ng katawan nito. Dahil sa walang makuhang posibleng dahilan, ayon sa coroner ay hinihinalang sinakal ang biktima hanggang sa ikamatay nito. Samantalang ang Union County Prosecutor's Office naman ay itinuring ang kaso bilang isang hindi malutas na homicide. Sa unang bahagi ng investigasyon, nakatanggap ang pulisya ng Springfield ng tip tungkol sa isang lalaking walang tirahan na nakatira sa kakahuyan malapit sa quarry. Ang lalaking ito ay kilala ng mga lokal bilang Red, at di umano ay tumakas siya sa kanyang campsite sa kakahuyan ilang sandali matapos mai-report na nawawala si Jeannette. Ngunit hindi naman ito nagpakumbinsi sa mga kapulisan na ang nasabing lalaki ay may kinalaman sa pagkamatay ng dalaga. Patuloy naman sa paghahanap ng ebidensya ang mga investigador na kalaunan ay hindi nabigyang linaw ang kaso dahil sa kakulangan ng mga ebidensya kasama na ang mga hindi tugmang salaysay ng pamilya, mga kaibigan at mga kaklase. Sa kabila ng mga kumakalat na chismis, ang Springfield Police Department ay kumbinsido na ang naging sanhi ng kamatayan ng dalaga ay labis na paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ngunit tumaligma naman ang pamilya at mga kaibigan ng biktima dahil hindi raw umano ito gumagamit ng ipinagbabawal na gamot maliban lamang sa paminsan-minsang paninigarilyo ng marijuana, at ayon sa autopsy ay walang nakitang ebidensya ng overdose sa biktima. Makalipas lamang ang dalawang linggo pagkatapos na matagpuan ang katawan ni Jeannette, ilang mga pahayagan kabilang ang Newark Star-Ledger at New York Daily News ay nagsimulang iulat na maaring ang dalaga ay naging biktima ng pagsasakripisyo ng isang kulto na isinasagawa ng mga satanista o isang grupo ng mga mangkukulam na nag-ooperate malapit sa Watchung Reservation sa parehong lugar.
At ang balita ay nagpalawig pa at kumalat sa buong lugar na naging sanhi ng takot para sa mga residente ng Union County. Nang maungkat ang isang kaso ng mga pagpatay ni John List sampung buwan lamang ang nakakalipas. At noong taong two thousand, ang Weird N J Magazine ay nagsimulang magulat tungkol sa unsolved case ni Jeanette De Palma. Ang editor at co-founder na si Mark Moran ay nagsimulang mag-imbestiga sa kaso at nagsulat tungkol sa maraming hinihinalang detalye. Kabilang dito ang paratang na ang Springfield Police Department ay sinira ang file ng kaso ni Jeanette De Palma. Ngunit ang Springfield Police Department ay mariing itinanggi ang akusasyon laban sa kanila. Ang nasabing file umano ay nawala matapos ang pagbaha dulot ng Hurricane Floyd na nangyari noong taong nineteen ninety-nine. Sa kabila ng akusasyon ay may mga nagsasabing may mga kopya pa rin ng file ang departamento. At dito nga ay nakipagtulungan si Moran kay Weird N J correspondent Jesse P. Pollack upang isulat ang aklat na Death on the Devil's Teeth, The Strange Murder That Shocked Suburban New Jersey. Sa kabuuan ng kanilang isinagawang pananaliksik, natuklasan nina Pollack at Moran ang posibleng koneksyon at pagtatakip sa mga hindi pa nakikilalang sospek kaya hindi raw umano malutas ang kaso. Samantala, si Edward Salzano ay nagtungo sa Union County Prosecutor's Office upang subukang ipa-D N A ang damit ni Jeanette De Palma. Ang nasabing mga damit ay binigay ng pamangkin ng biktima, nakalakip ng isang kahon na naglalaman ng F B I Crime Laboratory Report at medical examiners ni John Bansi bago ito mamatay. Ayon sa Crime Laboratory Report, ang mga natagpuang mga panloob na kasuotan tulad ng bra, blusa at slacks para sa posibleng pagsusuri sa dugo at semilya ay hindi na masusuri dahil nasa advanced decomposition na ang mga ito. Taong two thousand twenty-one, ang The New York Daily News ay nagtayo ng isang organisasyon na pinangalanang Justice for Jeanette De Palma na nakatuon sa pagpapanatiling buhay ng kanyang mga alaala. At patuloy silang naghahanap ng mga clues kahit ang kaso ay nasa kalahating siglo na ang nakakalipas. At noong two thousand twenty-two, nag-update ang Daily Beast tungkol sa kaso ni Jeanette De Palma. Dito ay binanggit sa aklat na A Long Walk Home ang kanyang kaso ng pagkamatay na hinihimok na baguhin ito sa kaso ng homicide. Nabanggit rin dito ang pagkakatulad ng kaso ni Jeanette De Palma sa mga naunang kaso ng pagpatay kay na Joanne Kramer at Carol Ann Farino.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim.